Eto na ang ating inaabangan at sa lahat ng mga chismosa, ang bakbakan ng Pelicans versus Lakers. Pero hindi maglaro ang nag-iisang lula ng N B A dahil hindi ang ibig sabihin mayroon siyang arthritis. Ang ibig sabihin mayroon siyang injury. Pero without LeBron, no problem dahil nandyan pa rin ang ating manluluka, nakakaluka si Luka. At hindi naman pahuli ang ating Austin Reaves ang bumitaw ng long distance relationship. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Eto na, dumadako na tayo sa ating pagchichismis sa first quarter. Eto na, Luka, Luka, ang ating manluluka bumitaw ng long distance relationship. Beng beng, pasok ang kanyang binitawan. Halimaw ito, ang ating Luka, ang manluluka. Idol ng mga chismosa. Eto na, Luka, may hawak ng bola, nakakaluka. At ito na, step back, bumitaw ng long distance relationship. Beng beng, pasok ang kanyang binitawan. Sinabi ko na, marunong ito bumitaw ng long distance relationship ang ating nakakaloka. At higit sa lahat, idol ng mga chismosa. At ito na, dumadako na tayo sa second quarter sa ating pagchichismis. Ito na, ito na, Austin Reaves, may hawak na bola, dumidiskarte siri. At ito na, sumasalaksak. Ito na, steal ang kanyang pasa. At ito na, nagmamadali ang Pelicans. Ito na, sumasalaksak. Good for two ang kanyang binitawan. Hindi naman pahuli ang salaksak ng Pelicans. Parang sinalaksak ang puso na nasasaktan. Eto na, Austin Reaves, may hawak ng bola. At ito na, dumidiskarte sa ere, pasa kay Gabe Vincent. Gabe Vincent, bumitaw ng long distance si Beng Beng. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Dating player si Gabe Vincent sa Misamis Heat. Entering the third quarter, Rui Hachimura bumitaw ng long distance relationship. Beng Beng, pasok na naman ang kanyang binitawan. Eto na, Pelicans ang bola. Ito na, Kevon Looney, dumidiskarte sa ere. At ito na screen. At ito na, bumitaw ng long distance relationship. Beng Beng, pasok na naman ang kanyang binitawan. Eto na, Austin Reaves, may hawak ng bola. At ito na, dumidiskarte sa ere. At ito na, sumasalaksak. Pasa kay Ayton. Ayton, kayod kalabaw na, may kasama pang baka. Good for two ang kanyang binitawan na follow. Kaya nga, alams na, mag-follow na kayo sa akin. Mga idol, dumadako na tayo sa ating final na pagmamarites. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Fourth quarter na pala. Eto na, Austin Reaves sumasalaksak. Good for two ang kanyang salaksak. Mga idol, hindi naglaro ang nag-isang lula, si LolobRon. Hindi ang ibig sabihin mayroon siyang arthritis, kundi mayroon siyang injury. Samantala kahapon versus Pelicans, hindi naglaro ang ating the greatest shower of all time. Parang may mali, mga lods, the greatest shooter pala of all time, si Stephen Curry ang may hawak ng record na seventy-three Noong two thousand fifteen, two thousand sixteen. Pero sa kasawiang palad, na comeback win sila ni LolobRon. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Eto na, Pelicans number forty-one sa aking puso, sumasalaksak at pasa kay number eleven, pumitaw ng long distance relationship, bing bing, pasok naman ang kanyang binitawan. Eto na, Austin Reaves, Luzon, Visayas, Mindanao, pumitaw ng long distance relationship, bing bing, pasok ang kanyang binitawan. Halimaw ito, si Austin Reaves ang bumitaw ng for the win. Mga idol, at sa wakas, at sa wakas, talo ang Pelicans.